Ano pangalan mo? Ano pangalan mo? Ano pangalan mo? Ano pangalan mo? Ha? Ano pangalan mo?
Joy, nandini ang ano, kalamansi, paminta, toyo. Dini na, be.
Ano pangalan mo? Ha? Ano pangalan mo? Uy. Ano pangalan mo? Ha? Ano pangalan mo? Ha? Ano pangalan mo? Ha? Wala kang pangalan. Ano ka, engkanto ka? Ha? Wala kang pangalan. Ay, anong klaseng nilalang ka? Ba't wala kang pangalan? Ha? Anong klaseng nilalang ka? Ha? Anong klaseng nilalang ka? Ha? Anong wala ho? Ano ka, tao ka? Ha? Tao ka? Tao ka, engkanto? Ha? Tao ka, engkanto? Ha? Uy! Tao ka, engkanto? Ha? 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 Ano, ano, ano?
Wala, wala.
Anong wala? Ano pangalan mo nga? Ha? Ano pangalan mo? Ha? Ano pangalan mo? Ha? Ano pangalan mo? Sabihin. Ano pangalan mo? Ha? Sabihin mo na, ano pangalan? Ano pangalan mo? Ha? Wala kang pangalan. Ay, anong klaseng nilalang ka? Ha? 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 Engkanto ka, ba't wala kang pangalan? Ano ka? Ha? Duwende ka? Ha? Ha? Duwende ka? Saan ka nakatira? Ha? Saan ka nakatira?
Doon lang.
Anong doon? Ikaw yung nakatira doon sa taas mo? Ha? Ikaw may kaluluwa ba nagkaganito ang balat nito? Ha? Ikaw? Ikaw? Tatanggalin mo yung nilagay mo din, ha? Ha? Anong kulay ka? Anong kulay mo? Ha?
Anong kulay mo? Anong kulay na duwende ka?
Puti, puti kami, puti.
Puti. Eh, ba't pinsala mo ito?
Eh, ewan sa kanya.
Ha? Anong iwan ko sa kanya?
Ewan.
Eh, ikaw na may sala, itatanong mo diyan kung bakit. Anong ginawa nito sa inyo at pinsala mo?
Hindi, inalis yung bahay.
Inalis ang bahay. Yung bahay ninyo. Ay, papagalingin mo ito, ha? Ha?
Oo.
O, tanggalin mo yung ilagay mo diyan, tanggalin lahat. Tanggalin. Ito po na eh. Tanggal, tanggal. Ano kaya, malapit ka sa bahay ng mga yan?
Oo.
Ha?
Oo.
Ah, sige, tanggal. Ubusin mo yan, ilagay mo diyan. Tanggal eh. Ay, talagang ginawa mo ng hasa ng balat na yan ay. Uubusin mo, ilagay mo diyan, ha?
Oo. Oo.
Pati yung nasa may likod daw na yan. Nasa katawan na yan. Tanggal. Tanggal eh, tanggal eh. Yung nasa may likod, tanggalin mo yung nasa may likod na yan. Kailan gagaling yan? Ha?
Gagaling na, gagaling na.
Kailan nga gagaling? Eh, gagaling na. Kailan gagaling? Ha?
3 araw na.
Anong 3 araw eh? Gusto ko ngayon papagalingin mo rin yan, ha? Ha? Anong 3 araw? Papatagalin mo pang 3 araw.
Oo. Sige, sige.
Sige, tanggal eh.
Sige, sige, sige.
<clears throat> Gusto mo na mamatay?
Huwag na.
Ha?
Huwag na, huwag na.
Ay, siya, papagalingin mo yun, ha?
Oo.
Pagka hindi mo pinagaling yan, tatawagin uli kita at papatay na kita. Tanggal. Tanggalin mo lahat ng nasa buong katawan na yan. Papatulugin mo yun sa gabi, ha?
Oo.
Ha?
Oo.
Tanggal eh.
Wala na yan, wala na.
Meron pa. Ginawa mo ng hasa ng katawan na yan ay. Tanggali, tanggali lahat.
Sige pa. Tatanggalin mo yung pamamaga na yan, ha?
Oo.
Kunti na lang po. Kunti.
Kailan nga gagaling?
Mamaya, maya.
Oh, sigurado ka, ha? Papagalingin mo yan, ha? Ha?
Oo, oo.
Pagka hindi gumaling, tatawagin uli kita pagka punta dito, ha? Ha?
Mm.
Ano, alis ka na?
Oo.
Ha?
Oo.
Mulat, mulat.
Hmm.
Ano pangalan niya?
Ha?
Ano pangalan niya?
Felix.
Oh, wala kayo pala ikaw na eh.